Um, andi dito ako sa bukid ngayon kasi sinundo ako ng pamangkin ko kasi sabi niya pwede na raw mamulot ng sibuyas. Yung mga tira-tira ba, yung hindi nakita ng mga nagbunot. So naiuwi na nila yung inani nila. So ngayon, uh, kung ano yung makuha mo rito na naiwan, eh sa'yo na. Kaya hindi ako nahihiya na yan, yung pamangkin ko, asawa ng pamangkin ko mismo. Yun, yung babae, yung pamangkin ko, sinundo ako sa bahay para uh, samahan sila. Ayan, may napulot na sila. Oh. So, andun yung iba pang namumulot. Oh. Oh. Ang kapal ng damo. So, sigurado ang daming naiwan dito. So, uh, mamumulot ako. Eh, ba't ako mahihiya? Baka sabihin nila, kumo galing ng uh, ibang bansa, eh, ayaw nang umapak sa bukid. Uh, kung naalala nyo, inikot ko kayo sa kabukiran na ito noong two weeks ago. So ngayon, andito na naman tayo sa bukid at mag susubukan kong mamulot ng sibuyas. Eh, mahal na ang sibuyas yata ngayon. Sige, samahan nyo ako mga kapatid. O ito, nakaisang timba na yung aking, uh, yung asawa ng aking pamangkin. Yan. Yan, lag, nakit, lag, nakikita nyo na yan lagi silang mag-asawa. So ang kapal ng damo, oh. Magandang pagkain ng baka at kambing. Sige, makikipulot na rin ako. Ganito ang buhay uh, probinsya, buhay Pilipinas. So, pag andun ako sa Canada, ang iha-harvest ko doon, mostly gulay din sa backyard. Wala akong sibuyas na marami doon. Magtanim ako siguro mga mga limampu lang, kwari, uh, o kaya uh, mas mababa pa sa singkwenta. Sige, sige, umpisahan ko na rin nga. So ito ang nap napulot ko, oh. Oh. Ito pa yung sa sa pamangkin ko, oh, sila mag-asawa, oh, ayan ang napulot nila. Oh, ayan. So, kahit pa paano may napulot din ako, oh. Kaya uwi na kami kasi gabi na. Oh, so ito ang mga napulot.
Ito pang bibilin mo. Next, next
Hindi ka na bibili ng sibuyas.
next month, mahal na to.
Ang mahal na ng sibuyas.